Hello, mga Zay! Welcome back again sa channel ko. So for today's video nga, andito tayo ngayon sa grocery store para kunin mga free items. Kaya naman samahan nyo mi. Pero bago yan, i-flex ko muna itong mga app na ginamit ko. Ito yung mga cashback app, mga Zay. So kung wala ka pang ganito at saka andito ka sa Jumerica, mag-download ka na and use my referral code para sabay-sabay tayong makatipid dito. Charis! At ayun na nga, mga Zay, andito tayo ngayon sa travel size. Kukunin natin tong Old Spice. So para siya sa kilikili, 4.41 para sa tatlo. Yan yung babayaran ko kay cashier. Pero later on, isasubmit ko yung resibo ko. Makakatanggap ako ng $5. So it will be free plus nagkapera pa tayo ng 59 cents. Then kumuha rin pala ako nitong mga body wash na Olay. 197 siya. Kukuha rin tayo ng tatlo. Makakatanggap ako ng $5. So 91 cents para sa tatlo, hindi na masama. Ang bango pa naman ito. At ayun mga Zay, kumuha rin pala ako ng razor. Isang razor, mga Zay, 2.47 yung babayaran natin kay cashier. Makakatanggap ako ng $3. So it will be free plus nagkapera tayo ng 53 cents sa pagbili lang ng mga items. O, di ba? Hindi ka dyan ma-happy. <laughs> Charis, mga Zay. So, kukuha na tayo, mga Zay. So, ganito pala yung itsura ng aking cart. Napadami ang kuha. Kasi, mga Zay, tatlo yung account ko. Kaya naman, pagbigyan nyo na mi. Happy lang, mga Zay, kasi napaka-perfect ng timing na pagpunta ko dito kasi may stocks na sila. O, di ba? Madalas nakikita ko sa ibang mga vlogger, mga Zay, nagpapadala rin sila ng mga toothpaste. Kaya naman gayahin natin. Charis! Para makuha natin siya na free, diskartehan natin siya, mga Zay. Colgate yung mga kukunin natin na item. So, ayan, unang item pa nga lang, mga Zay, 7.96 na, hindi ka dyan ma-high blood sa price. Pero after o cashback, mga Zay, makukuha natin siya na free and at the same time, nagkapera pa tayo ng $4.29 money maker. 200 pesos na yata yan sa Pinas. Charis. Ayan. Kukuha na naman tayo ng Optic White. Ganun pa rin yung price niya, mga Zay. But this time, mas malaki yung ating money maker kasi $7. Diyos ko, Lord. O, di ba? Last item na kukunin natin is itong dalawang Colgate na naman, mga Zay. 7.82, magbabayad tayo. After cashback, free and at the same time, nagkaroon pa tayo ng $4.33 money maker. Binili na natin yung item, nagkapera pa tayo. Ay, sana all. Ayan na, mga Zay, ganito na yung itsura ng aking cart. Tapos na ako, mga Zay. Kahit nandito pa ako ngayon sa loob ng grocery store, eh, sinubmit ko na agad yung aking resibo. Kasi alam niyo na, baka i-pull out na naman. Unahan na natin. Ayan, as you can see, struggle is real kasi yung ibang offer hindi nag-pop out tong sinubmit ko. But then, nagawan ko siya ng way. O, diba? At ayan mga Zay, hindi pa talaga tayo totally na nasa labas kasi inaantay ko pa yung mister ko. Kasi nga, pumunta siya sa ibang store para kunin yung item na binili niya. And then, the next day naman, mga Zay, eh, pumunta na naman ako, binalikan ko siya.
Kasi kailangan kong kumpletuhin yung pabonus ni Ibotta na $5 for 10 offer. Eh, dalawa na lang yung kulang. Oh, why not? Sayang naman. Diba? So, andito pala ako sa garden area nila. I don't know kung anong tawag dyan. Basta ganyan. Andito talaga ako madalas mag-parking kasi, ano, Zay, malawak. <laughs> Hindi masikip yung ano nila. So, malayo tayo sa disgrasya. Charis! Ano mga Zay, ito yung unang item na kukumpleto sa ating 10 offer. Oh, but then I realized itong pangbata na lang yung kukunin ko. Dalawa yung bibili natin. Magbabayad tayo ng mga Zay ng mga $9. But after that, isasabit ko yung resibo. Magiging free and at the same time, nagkapera pa tayo ng $2.29 money maker. Two times ko siyang gagawin para sa account ni Mister at sa account ko. Last na item na kukunin natin is itong ating Finish. Ayan, dishwashing soap siya mga Zay. 194 na lang. At ayan na mga Zay, andito na tayo. Papunta na tayo ng checkout. But then, napa-standby ako dito dahil may tig $1 na mga socks, 10 cents na mga panty. Ay, pay, gumurabels talaga ako dito mga Zay. Hindi na masama para sa $1, may 10 pares na tayo ng mga medyas. Dati siyang $10, Zay. Talagang naka-jackpot tayo dito. At ayan nga mga Zay, ito lahat ang mga nabili ko. Ipi-flex ko yung mga resibo ko. Yan yung binayaran ko kay cashier gamit yung aking mga gift card, PayPal. So, niroll ko lang yung mga natanggap ko dito sa mga item na binili ko. Ayan. Then, next na pictures naman na mag-pop out, yan yung mga reward, yung mga cashback na natanggap ko. So, mga Zay, actually, yung total ng cashback ko is mas malaki pa sa total ng binayaran ko sa cashier. Ayan. So, ito na yung ating nagastos worth of $110 down to free. And at the same time, nagkapera pa tayo ng $40.21 money maker. Boom! Pagkadako mga Zay. Ipa-flex ko naman dito yung mga medyas na nakuha ko sa Walmart. Yan siya mga Zay. Dati siyang $10, but then 10 cents na lang. Hindi na masama dahil may 10 pares ka na ng socks. And then, yung iba dito is iki-keep ko kasi kasya rin sa akin, aside pa sa anak ko. And then, i-flex ko rin itong mga panty na nakuha ko. Ayan. Mga small size. So, yung price ito is parang $3 to $5. Naging 10 cents na lang siya mga Zay. Konti lang yung kinuha ko kasi most of mga panty doon mga Zay is mga big size na. Yung mga small size lang kinuha ko. And then, another clearance naman. Medyo, ano to, $3, $5. Then, may mga leggings akong nakuha na $1. So, that's it mga Zay. I hope you like it. Thanks for watching. Follow me for more. Bye!